Mga kabady, mag-install tayo ngayon ng sa background ko, submeter. Okay, sa video na to, meron tayong konting tutorial mga kabady. Madali lang to. Basic electrical lang ito. Basic wiring installation lang para sa submeter mga kabady. Okay, so panoorin niyo rin yung video yung gustong matutong maglagay ng submeter. Okay, mga kabady. Okay, panoorin nyo kami. Bali mga kabady, ito na pala yung installation natin ng ating submeter. Okay, ito yung submeter natin. Ito naman yung kanyang safety switch or safety breaker. Actually, kanina, actual akong nag-wiring niyan eh, actual. Eh, ngayon, na-lobat yung ating camera, no? So, hindi pala nasi-save. So, inulit ko na lang, pero tinapos ko na yung wiring mga kabady. So, madali lang naman. Yung submeter natin, meron itong number, no? Hindi kayo malilito. So makikita nyo doon, yun, 1, 2, 3, 4. Yung 1 and 2, ito, 1 and 2. Bali yan yung ating line, oh, yung main. Okay. Yung main line natin. Ayun. Trace natin yung puti. Ayun. Naka-splice siya dito sa main line. Ito yung pinaka main line kasi, ano. Yan. Pero siyang existing submeter dito. So, nagtap kami ng bago para doon sa project. Okay? O, yun. Basta sa submeter, yung 1 and 2 sa main line yon. And then yung 3 and 4 terminal, papunta naman siya ng load. Okay. Unload natin dito mga kabady. So makikita nyo yung puti, no? Yung puting wire. Ayan. Papunta siya sa line side ng breaker. Okay? Nung safety breaker natin, yan, line side. And then yung load side ng breaker, yan yung papunta dun sa sinusuplayan. Okay? Yung kulay yellow. Yung load side, ayan. Yung papunta dun sa supplyan mga kabady. Okay? Yun, papunta dun sa project site namin yun. Okay? So, napaka-basic lang ng connection ng ating submeter mga kabady. So, basic wiring lang, ano? Doon sa mga hindi pa nakakaalam mag-wire nito. So, basic lang. So, ayan. Ngayon, sa submeter mga kabady, okay? So, makikita nyo Bago pa tong submeter natin. Bali zero pa yung reading nila, no? So let's say in 1 month meron tong 100, okay? Makikita nyo 100. So ibig sabihin nun, naka 100 kilowatt hour energy used. Okay? Yun yung nagamit natin. So madali lang siyang basahin sa submeter, no? And then kunwari sa second month may nabasa kayo dyan, 400 na. Okay. Yung reading para do sa second month, so ima-minus nyo lang. 400 minus let's say yung unang billing is 200. So meron 200. Okay, 200 kilowatt hour. So bali present minus previous lang. Okay? So ganun lang yung reading ng pagbasa ng reading ng ating submeter. So, okay. Yan, actually meron dalawang submeter dito, no? So siyempre magkaiba yan ng energy consumed, no? Pero pag pinag-plus mo yung reading niyan, most probably magmamatch yun doon sa pinaka mismong main kilowatt hour meter. Okay? So itong dalawang submeter na to, meron tong main kilowatt hour meter. So ganun lang mga kabady, no? So okay, that's yan muna para sa video natin ngayon mga kabady. Thank you very much sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. So hanggang sa muling video natin mga kabady. Okay, subscribe na rin dun sa mga gusto ng ganitong content. Okay? At para updated kayo sa mga susunod pa nating videos mga kabady. Okay? See you next video. Bye bye.